Ayan mga boss, ah, welcome back. At ito may i-review tayo na Ace. Ace na V six hundred. Ang features niya ay meron siyang ano, dalawang volume or gain, ah, channel A, channel B. Tapos meron na siyang U S B, tsaka input selector. Wow, kitang-kita yung tiyan ko. <laughs> Input selector. Tapos may calendar. Ano ba ito? So pwede ata to dito at saka meron siya ditong display. Ayan. Huwag nyo nang pansinin yung tiyan ko at busog ako mga boss. So power amplifier ata to. <laughs> Pwede, parang hybrid ganun. Ngayon lang din ako makakapagbukas nito mga boss ng Ace. Kaya lang bukas na ata, ah, iniwan na ng may-ari yung mga tornilyo dito sa ano. Hindi niya, uh, binuksan niya na ata to, hindi lang ata naibalik. Ah, uh, tika lang, tingnan natin yung likod. Mga boss, ah, hiningal ako dun, ang bigat ng likod. O ng ano na to. Yung likod niya halos same lang din naman sa ano. Same, same lang naman sa mga nagagawa nating ibang Ace, L X twenty, C A three, C A five, M four hundred two N, parang ganun. Ang kaibahan lang dito, uh, left ground, tapos low pass filter, stereo. May nagkulang na dito yung tawag dito, yung sensitivity niya, kasi andun na nga yung selector sa harapan. So pipili ka ng sensitivity, nasa ano na. Ngayon, bubuksan natin, tingnan natin yung laman nito. Ito ang laman niya. Bukas na to eh. So digital na rin pala yung harapan nyo. Ayan mga boss. Oh. Uh, ano to? Bluetooth ata to. Di Bluetooth na rin pala to mga boss oh. So ano siya? Parang integrated amplifier na rin siya kung babasihin. Uh, take note ha, <laughs> ang integrated amplifier at saka power amp medyo magkaiba, pero same lang sila ng ano, pareho sila may power amplifier. So uh, may additional lang na purpose yung mga integrated. Saka mas mababa ang wattage ng mga integrated amplifier. So natawag kasi na integrated amplifier kasi ang dami niya ng features. Uh, yung mga power amplifier naman katulad nito ay power amplifier lang talaga, yung mismong ano lang niya, uh, gain knob or volume knob, tapos yung supply yun. Yun lang. Ang problema nito mga boss, ah, may nagbukas na nga. Ah, ang ano niya, transistor niya bali nakumpleto na. Katulad sa M A four hundred two N. Tapos yung ano niya, ano to, may stepper na. May ano na eh.
May I R F na yan. Tsaka may ano. So halos hawig siya sa C E five ata. Yan. Yung supply niya, saan ba yung supply nito? Andun, ang bigat, mamaya na. Ang problema kasi nito kaya ipapagawa, nasunog, ayan oh. Ah, medyo mahaba-habang trabaho to. O ano, tawag dito. Ayan ang problema niya. Okay, capacitor niya, meron na siyang capacitor na anim, anim lahat. So malamang ito sa isang sa isang rail, ito naman sa isang rail. So either negative rail tapos positive rail, sa tansya ko lang. Tapos yung ilang microfarad ba yung capacitor nito? Tingnan nga natin. Medyo mabigat mga boss. <laughs> Ah, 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 ah. Bigat nito. Iniikot ko. <laughs> Kaya lang hawak-hawak ko naman yung camera. Kaya nahirapan akong umikot. Huwag ka sana babagsak. <laughs> Mga babagsak tong ano. Yan. Okay. So dito muna tayo sa supply. So ang supply niya ay ayan. Ah, zero twelve, zero twelve, zero twelve, tatlong zero twelve ba? zero nine, fourteen, zero fourteen, eighty-four, forty-two, zero, forty-two, eighty-four. So meron siyang high and low supply. Ay, matindi to. Ang daming sunog niya, oh. Ayun, oh. May nag-attempt repair na nito, oh. Ayan, ang dami palang sira nito mga boss. Tapos yung ano niya ay ten thousand. Ayan, oh. ten thousand sixty-three volts yung pinaka-supply niya. So far okay naman. Problema lang nasunog. At mas marami siyang pyesa kumpara sa L X ten, L X twenty, C A three. Sa transistor naman sa M A four hundred two N kasi nakapagbukas na ako. Uh, parehas lang siya. Pero mas mataas ata to ng supply kaysa doon sa M A four hundred zero two. Ay, hindi, four hundred two in. Yan. Sa ano naman sa A C A five, parang pareho sila may stepper. Parang ano, para sa high and saka low rail, so uh, voltage rail. Ito regulator nila, ah, yung ano nila, I R F. Tapos yung pinaka amplifier section nito, ito. Yan.
So tingnan natin. Sunog yung ano. So abangan nyo na lang mga boss yung ano nito, yung repair vlog. Yun lang yung ano, sa mga gustong bumili ng Ace B A six, B A six hundred ba to? B A six. B A, ah, B V six hundred. Ito po yung laman niya. Yan. Bago kayo, kung sakali maligaw kayo dito, ayan, may idea na kayo kung ano yung itsura ng laman, kung ano yung ano. Ah, hindi ko lang alam kung magkano to nabili o ah, double ano na rin pala board nito. Oh. Double ano na, double sided circuit na rin siya. Harapan, tingnan mo dito. Ayan, double sided. Ayan. Okay mga boss, ah, sunog ba kabilaan? Ah, A channel, B channel. So malamang baka katulad nung sa ginawa kong C E five na nag-short yung relay, tapos may nasunog dito. May nagawa na kasi tayong C E five, medyo hawig talaga dito yung ano niya, yung problema niya. Okay, hanggang dito lang siguro yung review natin sa ano, sa Ace V six hundred. Kung tatanungin nyo ako kung kumusta to, kung okay, hindi ko rin alam mga boss. <laughs> Sa performance, sa tugtog, hindi ko naman to narinig tumunog. Ah, nagbase lang tayo sa laman. Pero sa sound quality, ah, ipaubaya na natin yun sa mga nakagamit na o sa merong ganito. Comment na lang sa baba sa may mga merong Ace V six thousand. Kumusta ang performance nito mga boss? Sa ngayon hindi tayo makakapag-audio test gawa ng wala akong speaker. Sa mga gusto mag-sponsor dyan, baka naman. <laughs> Sabay ganun, nang, nanghihingi na ng sponsor. <laughs> May mga brand dyan, baka naman. Baka naman, open po ako. <laughs> Open po ako for collab. Yan. Pasensya na, para tayo namamalimos eh. Ah, wala pa tayong speaker mga boss, kaya wala tayong malaking speaker para makapag, ano nito, makapag-test. So ang ginagamit ko lang pag nagre-repair ako, maliit lang na speaker, oh. Pang testing lang. Yan. Siguro balang araw, ah, makagawa tayo ng set ng speaker eh, matitesting natin kung kumusta talaga yung performance ng mga ni-review natin na amplifier. Sa ngayon, nagbabase muna tayo. Ang tinitingnan natin dito ay yung quality ng laman. Yan. Ito hindi ko alam, ay parang duda ako dito. Hindi naman sa ano, hindi ako sigurado ah. Pero magja-judge lang ako base sa ano, sa appearance siya, mukhang aluminum siya. Hindi pa ako nakapagpaalam sa may-ari kasi kung pwede itong ano, uh, tuklapan ng konti para malaman natin. Pero kung mura lang din ang halaga nito, malamang sa malamang Uh, aluminum. Kaya naman eh, minsan yung amplifier mas mas mababa yung price kahit ano, kahit sabihin natin mga power amp na katulad nito. Uh, dito kasi sa ano, sa transformer, mas mura po kasi ang aluminum kaysa tanso. So pag ginawa mong pure copper ang transformer, eh, mas matataas yung pinaka ano, pinaka price. Sa nakikita nyo kasi sa loob, ang pinaka mataas ang price dito na pyesa ay yung transformer. So nakadepende sa transformer kung mababa yung halaga o mataas. Yan, yung mga ano-ano kasi transistor na yan, medyo mas mababa lang yan. Capacitor mababa. Transformer talaga dyan ang pinakamalaking factor kung bakit mura ngayon ang mga amplifier. So dito, ah, uh, uh, base sa laman, okay naman para sa akin. Opinion ko, okay naman. Uh, kung ano nakikita ko, okay naman. Value for money, siguro sulit naman to. Hindi lang natin alam kung bakit siya nasunog. Baka mali. Maraming salamat mga boss. Hanggang dito lang. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.